Happy Thursday mga Pars at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. At dahil nakapindot na nga ang Mommy Roxanne niya ng sahod ng Daddy Gab ay nakapag-grocery at saka nakapamalengke na nga rin ako kahapon. Kaya naman tara, samahan nyo nga ako mag-ayos nitong mga pinamili ko. Bumili nga pala ako ng dalawang buong manok tapos hinugasan ko na nga ng tatlong beses at sineparate ko na nga sa tatlong lagayan. Para pag maglalabas nga ako ng iluluto ko ay madali na lang. Etong giniling nga pala ay nilagay ko dito sa may salaan at huhugasan ko nga ito. Ganito ko nga hinuhugasan yung binibili kong giniling, nilalagay ko sa salaan para talagang madrain ng husto yung tubig. Kaway-kaway sa mga mamis na katulad ko na ang lagayan nga ng ulam nila ay lagayan ng ice cream. Eto nga palang mga pinamili ko eh good for two weeks na nga pala namin tong pang-ulam. Konting pork nga lang itong binili ko dahil maglalagay pa naman ako ng atay para nga sa lulutuin kong minudo. Nakita nga ako nitong buto-buto na one hundred five lang kaya naman for the go. Ang mura na kasi noon at pwedeng pwede ko na nga lutuin yung pangnilaga. Isinama ko na nga rin dito sa lagayan dahil wala na nga ako mapaglalagyan at saka sakto nga lang din dahil maliit lang naman itong freezer ko. Kung mapapansin nyo, wala pa nga akong isda at hindi pa ako nakapamalengke, baka bukas na nga lang. Nang mailagay ko na nga yung mga karne ay sinunod ko na nga itong mga frozen foods na pinamili ko. Ko konti lang naman yung mga pinamili kong frozen foods, tamang-tama nga lang pambaon ng mga bata. At eto pa nga yung mixed veggies na binili ko pa nga nung nakaraan, o diba ang dami pa ring laman. Pagkatapos ay sinunod ko naman itong mga gulay, naglagay nga lang ako ng tissue dyan sa may lagayan tapos nilagay ko na nga itong mga gulay. Halos konting gulay lang naman yung mga pinamili ko, carrots, patatas at saka bell pepper lang naman yan. At eto mga prutas naman na pinamili ko eh pangbaon naman ng mga bata. Halagang singkwenta pesos nga lang na grapes yung binili ko at sa tumpok nga ako kumuha para nga mas mura. Tapos bumili nga rin ako ng apple na tatlo nga singkwenta, pati nga rin itong pongkan eh tatlo singkwenta rin. O diba sa halagang one fifty eh meron na nga silang mababaong prutas. Medyo mura nga pala yung kalamansi ngayon kaya kumuha na nga rin ako just in case na kailangan namin pang sausawan. Wala na nga akong paglalagyan ng pechay bagyo kaya naman plinastic ko na nga lang yon. At eto na nga lang yung natira dun sa mga binili kong Yakult dahil yung iba nga ay ininom na ng mga anak ko. Eto nga pala lahat ng groceries ko, kita nyo naman konti lang dahil yung iba nga ay na-order ko na sa Shopee. Kung po pwede nga lang lahat ng grocery ko ay orderin ko na sa Shopee, kaso nga lang limited yung pag-claim ng voucher, once a day lang. Buti na nga lang at medyo bumaba nga yung sibuyas ngayon dahil last time na bumili nga ako ay one forty, ngayon one hundred ten na lang. Yun nga lang, wala masyadong maliliit na sibuyas sa palengke kaya ito medyo malalaki nga itong mga nabili ko. Sinalin ko na nga rin dito sa lagayan yung one fourth na nabili kong munggo. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video! I-share ko na nga din sa inyo mga Parsi at Marcy yung bago ko nga nilalaro ngayon. Eto nga yung Epoch Game at para nga makapaglaro ka ay kailangan mo lang naman mag-register. Kailangan mo lang naman nilagay yung mobile number mo, password, referral I D, verification code, tapos confirm. At pag okay na, eh pwede na tayo mag-login para makapagsimula na tayong maglaro. Meron nga din siyang daily bonus at sa first day mo ay makakakuha ka nga ng one coin. Kaya naman meron ka na kaagad seven coins at pwede ka na nga maglaro. Sobrang maliit Malilibang ka din talaga sa paglalaro nitong Epoch Game dahil napakarami nga nitong laro. Pero munting paalala, ito ay para lamang sa adults at bawal sa mga bata. Pwedeng pwede nyo itong gawing libangan dahil habang naglalaro ka na, eh kumikita ka pa. At eto ngang Mines ang pinakagusto ko na nilalaro dito dahil napakadali nga lang manalo. Kailangan nga dito eh puro gold coins lang yung mapipindot mo para manalo ka. O diba napakadali lang. Kita nyo yung six pesos natin naging seven pesos and fifty-three cents kagad. At kung nabitin ka naman sa paglalaro ay pwede ka dito mag-cash in. I-click mo nga lang yung wallet. Pwede ka dito mag-cash in ng one hundred to fifty thousand pesos. I-click mo lang kung alin nga yung gusto mong i-cash in tapos confirm. Ilagay mo lang yung GCash number mo, verification code, pati na nga rin yung account name tapos save. At kung sunwerte ka naman ay pwede mo na nga kagad itong i-withdraw. Pwede ka na kagad dito mag-withdraw as low as three hundred pesos to twenty thousand pesos. Ilagay mo lang yung withdrawal amount tapos yung GCash number mo, then withdraw. Kaya ano pang inaantay nyo? Samahan nyo na nga rin ako maglaro.